Mayroong alamat sa sinaunang Phrygia, sino mang makapagkalas ng imposibleng Gordian Knot ay mamumuno sa Asya. Maraming hari ang sumubok, ngunit ang buhol ay nanatiling isang gusot na misteryo, na nagdulot ng matinding pag-aalinlangan. Pagkatapos ay dumating ang batang si AlexanderTheGreat. Tumayo siya sa harap ng buhol, isang komplikadong gulo ng mga lubid. Pinanood siya ng kanyang mga general, umaasa na siya ay mahihirapan. Hindi nagmadali si Alexander. Pinagmamasdan niya ang buhol, hindi bilang maraming hibla, kundi bilang isang problema. Nakita niya ang pagkadismaya ng iba. Bigla, sa isang mabilis na galaw, hinugot niya ang kanyang espada. Isang solong, mapagpasyang hiwa ang pumutol sa buhol. Napakasimple ng solusyon, ngunit walang nakaisip nito. Hindi lang niya ito kinalas, sinakop niya ito. Hindi ito pandaraya, ito ay natural, mapagpasyang aksyon. Minsan, para malampasan ang pag-aalinlangan, huwag mong kalasin ang mga problema isa-isa. Maghanap ng matapang, bagong landas. Huwag ma-stuck sa analysis paralysis. Magtiwala sa iyong intuisyon, gumawa ng mapagpasyang hakbang, at kumilos. Ang solusyon mo ay maaaring mas simple kaysa sa iniisip mo. Kung ang matapang na galaw ni Alexander ay nagbigay inspirasyon sa iyo upang malampasan ang pag-aalinlangan ng natural, mag-subscribe sa FilipinoRepo para sa higit pang maalamat na kwento. I-like kung ilalapat mo ang aral na ito ngayon, at mag-comment kung anong sikat na kwento ang dapat nating ibahagi sa susunod.